Hello mga friend, magandang araw. Ito po muli si Ate Lec. Andito po tayo sa ating mini garden. At kararating lang po natin galing Maynila. At mag-aayos po tayo dito sa ating mini garden. Ito mga friend, yung ating bromeliad sa Maynila ay dinala natin dito sa ating mini garden. At tatanggalin natin yung plastic kasi pin-, nagbiyahe kami. At eto, dito na siya sa ating mini garden ang ating bromeliads. Yan. Ayan, ang ating bromeliad na galing Maynila. Lagay natin siya sa ano, sikat ng araw para maka, uh, mainitan na siya. Kasi sa atin, doon sa Maynila, ano, kulang siya ng sikat ng araw dahil medyo kulob yung place natin doon. Yan, dyan muna siya. After two weeks na nawala tayo dito sa ating mini garden ay ito ang itsura niya. Ayan, hindi pa tayo ganong nakakapag, ah, ligpit dito sa ating mini garden. Hindi pa natin masyadong naaayos. Ayan, may bulaklak ang ating roses. Kahit wala tayo dito ay namumulaklak sila. Ayan. Medyo marami silang bulaklak ngayon mga friend. Ang ating roses.
At namulaklak na rin ang ating ground orchids. Ayan siya. Ayan ang ating ground orchids. Ano pa yan? Malayo pa ang pinanggalingan ng ating ground orchids, mga friend. Yan. Galing pa yan ng Bohol. Binigay yan sa akin ng aking friend na nagbakasyon sa Bohol. And after two years ay ngayon lang siya namulaklak. Pero, di ba, nakakatuwa naman siya. Alam nyo, gandang-ganda ako sa bulaklak ng ating ground orchids. Ito naman ang ating rubber plant. Ayan, mataas na. Kahit kapapropagate pa lang natin sa kanya ay malalapad na ang kanyang dahon. Ayan, pataas na siya ng pataas. Ito mga friend ang mother ng ating rubber plant or rubber tree. Rubber tree na Prince, ah, Black Prince. Yan ang mother niya. Meron din tayong aloe vera. Ayan. Na minsan ay pinanlalagay ko sa buhok ko. Kasi sabi nila ay nakakapagpalago daw yan ng buhok. Ito ang ating napakalush na mayana. Ayan. Pinapakita ko lang sa inyo mga friend ang ating mini garden after two weeks na nawala tayo. Ayan. Lalo siyang lumago. Tingnan nyo mga friend oh, ang kanyang dahon. Grabe. Parang konti na lang, isang palad ko na. Ang lalaki ng dahon ng ating mayana. Ayan.
Tapos, dito sa likod ng Mayana ay meron tayong lemon lime. Natatakpan na niya. Kaya alam nyo ba, parang gusto ko na siyang ilipat ang ating Mayana. Kasi oh, ang ating lemon lime. Pero maganda naman siya, di ba mga friend? Ayan, kahit natatakpan siya ng Mayana. At dito, sa tabi niya, ay meron tayong Monstera Adansonii. Galing din niya ng Maynila. Dinala ko na rito kasi, ay nako, ano siya doon, parang hindi niya gusto yung weather ng Maynila. At ngayon, nung dinala ko, uh, ko siya dito mga friend, dalawang dahon na lang. Kaya napilitan na akong dalhin siya dito sa ating mini garden. Pero ngayon, nakikita ko malaki ang in-, ang improvement niya. Kasi ayan no, marami na at parang nagka-climb na siya dito sa ating wall. Ayan, nakadikit na mga friend yung kanyang ugat sa wall. Ayan o, kumapit na siya. Gusto kong ipakita sa inyo. Ayun, kumapit na yung ugat niya sa wall natin. Pero yan din naman ang gusto ko para makita kong gumanda siya at maging, uh, healthy. Ayan, meron din tayo dito ng ating Monstera Deliciosa. Ayan, ito ay dinala ko rin dito sa ating mini garden kasi noon nasa Maynila siya mga friend. Ano, ah, isang dahon na lang siya. Hindi, pero nung binili ko siya, ang ganda-ganda niya. Pero nung nandoon siya sa at sa atin sa Maynila, ay naku, nauubos ang dahon niya. Kaya nag-decide na ako na dalhin ko na siya dito sa ating mini garden. At ayan, medyo maganda na siya. Tatanggalin natin yung damo para makita niyo mga friend. Ayan. Diba oh. Ayan ang ating Monstera Deliciosa. Ayan. Malaki na ang dahon. Nakakatuwa siya. Tapos may new leaf na naman siya. Oh, ayan. Panibagong leaf na naman niya. At ang ganda na niya talaga, o diba? Makikita mo yung kanyang pagkakasplit at saka yung ano ng kanyang dahon. Ayan, nung nandun siya sa Maynila, ito yung dahon niya lang. Nawala yung ganito niya, yung butas-butas na nag-split yung ano. Tapos nung dinala ko siya dito, ayan. Gumanda uli ang kanyang dahon, ang kanyang leaf. At natutuwa ako dahil gusto talaga nila dito sa atin sa mini garden. Kahit na hindi natin masyadong naaayos ito mga friend. Ang ating pothos, nag-climb na talaga siya ng nag-climb sa ating wall. Ayan mga friend. Mataas na naman siya. Parang gusto ko na naman siyang i-trim. Tinitrim ko lang yan mga friend na ating pothos, giant pothos. Kasi pag hindi ko yan tinitrim, tataas yan ng tataas. Ang ano naman, habang tinitrim ko siya ng tinitrim, lumalago siya ng lumalago. Ayan o, katulad niya no. Pinutol ko siya kasi hanggang doon na yun mga friend, di ba? Ang taas, yung parang may mga ugat-ugat na yun. Andun na siya. Nung pinutol ko, ito yung pinagputulan ko, nag-sprout naman siya dito. May panibagong sprout na naman siya. Ito yung bagong leaf niya. Ayan. Ayan. Tapos, ayan. Nakailang putol na ako dito. Ayan, ito yung pinagputulan ko. Nag-sprout dito. Nagkaroon ng sanga. Ayan, nagkaroon ng sanga. Tapos, pinutol ko na naman. Ito. Ito na naman siya. Ito na naman yung pinakamataas niya. Ayan. Ang taas niya. Tapos, ito, meron pa siya dito. Naku, parang ma-occupy niya yata tong wall natin. Itong ating giant pothos. Ayan. Lago-lago na niya. Ayan. Ito naman yung ating mayana na pinropa. Alago na siya mga friend. Ayan na siya. Ilagay natin siya dito sa puno ng papaya. Yung at pinagputulan ng puno ng papaya. Ayan siya mga friend.
Hindi pa natin naaayos ang ating mini garden. Yan, update ko kayo mga friends sa ating mayana na nabuhay ng sarili dahil sa stem na itinapon ko. Kasi akala ko matanda na yung stem na yun at hindi na siya magpuproduce ng panibagong, hindi na siya gaganda. Nung tinanggal ko siya sa pagkakatanim at eto, na itapon ko dito at napabayaan, eto na, ayan na oh. Parang mas dumami pa talaga siya mga friend. Ayan oh, ang dami niyang umaano, ah, nagiging sprout o nagiging bago pang tumutubo ng mga bagong puno ng mayana. Ayan oh. Ang dami. Tanggalin na. Ay, sorry. Tanggalin natin yung damo. Ayan. Hindi pa ako nakakapaglinis ng ating mini garden talaga mga friend kasi kararating ko lang. At eto, gusto ko kayong i-update sa itsura ng ating mini garden. Meron ba kayong ganito mga friend sa inyong garden? Hindi ko alam ang pangalan ng halaman na ito. Kasi tumubo lang to dito sa ating mini garden at hinayaan ko lang siya na mabuhay. At ayan o, ang kanyang mga bulaklak. Ang cute, diba? Maliliit lang siya. Sobrang liliit ng kanyang mga bulaklak. Pero nakakatuwa siya. Ayan o. Ganyan siya. Pagka hinawakan niyo siya, friend, parang ano, may matinik, hindi naman matinik, pero parang kumak- may kumakapit sa balat na ano niya, yung parang balahibo. Yan. Pero na, natutuwa ako sa kanya kasi ayan o, ang dami niyang bulaklak. Kaso sobrang maliliit lang. Ayan.
Puntahan natin ang ating turmeric mga friend. Ayan. Lalo siyang lumago. Ayan. Ang ating turmeric. Haba ng dahon niya mga friend, oh. Tingnan mo. Ito. Ito yung dahon niya, oh. Ayan, oh. Sobrang haba. Sobrang haba ng dahon ng turmeric natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Haba. Hmm? Ang ating alocasia. Ayan. Ang laki naman niya ngayon. Ayan, ang ating taro. At eto pa ang ating Alocasia amazonica. Ayan. Diba? Lumago na siya. Ayan, ito naman ang ating croutons. Ayan, ang lago rin niya. At may flower siya mga friend. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan. May flower ang ating croutons. Ang ating Dracaena surculosa. Ayan. Almost na mga halaman ko dito mga friends sa ating mini garden ay galing sa atin sa Maynila. Nililipat ko lang sila dito sa ating mini garden kasi <clears throat> syempre iba ba yung weather ng probinsya. Ayan. Ayan, damo lang yan mga friend, pero ang cute din ng mga bulaklak niya, di ba? Tumutubo lang yan ang kusa dito. At may papaya tayo. Kaso maliit lang siya. Ayan, ang ating papaya. Tingnan natin ang ating uh, luya. Ayan. Wow. May panibagong tumubo na naman sa kanya. Nag-sprout na naman siya. At lumalabas na talaga yung pinakaluya niya. Ayan.
Ayan. Ito ay saluyot mga friend. Ito ang bulaklak ng saluyot. Ayan.